Bless mama. Taga Santo Iho. Say good morning. Kagwapo oy. Asus. <laughs> Gwapuha din na ni akong anak oy. Wabay niligo guys. Mag-say good morning kasi imong viewers bi. Na hello guys, for today's update namin ni Mama Lisa guys. Pahinga kami sa tindahan guys. Naghihintay ng customer guys. Salamat po sa inyong suporta palagi guys. Say good morning iho. Say good morning again and say thank you again. <laughs> Bless again anak. Taga Santo kabuutan sa akong anak. Oy, nya gwapo pag kayo. <laughs> Oh, yan po guys oh. Tingnan niyo pong electric fan guys. Early in the morning mga palangga. Early in the morning. So early in the morning guys. Ito po ang nakapalaki ng bayaran ng kuryente guys, yung palaging magbentilador. Hindi po pwedeng hindi magbentilador guys kasi napakainit. Katatapos lang po namin maglinis at kanina naka-ehersisyo na po kami. Naglinis po ako kanina, nagwalis. At yun si Papi, nakatingin lang po sa akin kanina, nagbabantay sa akin. Pagkatapos namin maglinis, nag-ehersisyo. Pagkatapos nag-ehersisyo, dito po kami sa loob ng tindahan ulit. So mamaya, pupunta po ako ng bayan mamaya. So salamat po sa inyong palaging suporta. I love you all. <sighs> Buhay lang sa tanak ha. Papi guys, oh, naghinuktok guys. <laughs> Naghinuktok si Papi guys. Ngano ka naghinuktok ni ang bata ni Mama? Ngano naghinuktok ka anak? Naghinuktok ka kung sa itong sudanon anak? Ha? Naghinuktok ka kung sa sudanon na to anak? Wa man tay laing sudan ron anak. Wa pa may naglibod og isda. Pagi naglibod og isda anak ay. Taon oy. Kaluoy ni Papi naghinuktok. Nangita kasi mga ati Ikit. To ana mas iyang boarding house anak. Klase na mas ati Ikit nimo ugma anak. Mouli ra man to inig kuan anak. Wa na siya klase anak.
Uli ra man to imong ate Ikit anak, wa na to siya klase anak. Oo. Klase naman niya anak, nag-eskwela siya og nursing anak. Kay para kabalo na siya anak unsaon pagtambal nato anak kung masakit ta anak. Taon oy, nag nangita ang ate Ikit niya oy. Kaluoy sa bata ni mama oy. Ulo naghilak. Opo, kaluoy sa bata. May panglanggam anak, nagsilag kanta anak, way problema anak. Ayan po guys, si Papi guys, pagising niya kanina guys, diretso siya agad sa kwarto ng aking anak. So sad to say mga palangga, pagpunta niya sa kwarto wala ang kanyang ate Iket. So dahil po mga palangga, doon na sa boarding house yung aking anak kasi klase na po niya bukas sa kolehiyo. So naghahanap si Papi sa kanyang ate talaga guys. Namimiss na talaga ni Papi ang kanyang ate. So nag-boarding house na po ang aking anak mga palangga, kaya hinahanap po ni Papi kaninang umaga. Kasi kagabi, doon siya sa kwarto natutulog. Naanad mo guni siya guys nga sa iya ni siyang ate mo tapad og tulog magabi. So ayan, si Papi medyo uh, nalulungkot. Taon oy. Kaluoy sa akong anak. Ayan. Magsihay lang kasi imong viewers anak. Mag-thank you ka anak. Na happy Sunday guys. Thank you for always watching. God bless us all. More blessings to us.